Uy, hindi ka ba kukuha ng ano? Uy, tama na.
So, ayan na nga mga mahal, dito tayo sa Vikings, S M North EDSA. Dahil birthday nga ng lola ko at ililibre ako. <laughs> Meron ka palang ako, mama. Nakuha ko pa talagang i-vlog to. Ayan, hindi talaga ako makapili kung anong kakainin eh. Sa dami ng pagpipilian dito sa Vikings. Tignan nyo naman mga mahal, ang ganda ng presentation nila oh. Parang gusto ko mag-seafood. Pero hindi ko talaga alam kung ano yung dito. Yan mga mahal. For display only daw. Parang ako lang. Parang ginawa lang sa akin ng ex ko. Pang display. <laughs> Grabe, ang ganda mga mahal nun. Para ako nasa Chinese resto. Tapos ang daming tao dito mga mahal kasi may nag-birthday din na iba pa. Tapos dito ako sa dessert section. Kasi nga mahilig ako sa matamis dahil wala namang magpapatamis ng buhay ko kaya babawiin ko na lang sa sweets. Gusto ko maghalo-halo pero feeling ko busog na ako eh. Grabe, ang ganda mga mahal. Parang nakakahinayang kainin. Ang ganda ng presentation talaga. So, dito muna ako sa ice cream. Pero ayun, dinadalawang isip ako kung maghahalo-halo ko or ice cream eh. Kasi baka hindi ko na kayang ubusin. Ayan. Grabe mga mahal. Gusto, gusto ko talaga yung avocado ice cream. Kaso, yung kasunod ko, yung nauna sa akin, siya yung nakakuha ng avocado ice cream. Tapos nung ako na, ubos na daw. Grabe, konting-konti na lang yung pagitan. Kung nauna lang sana ako sa kanya, mga mahal. Hindi sana nakuha ko yung avocado ice cream, di ba? So, ito lang yung kinuha ko, strawberry tsaka vanilla. Kasi kumuha na ako kanina yung ube, tapos yung mint choco. So, ito na lang muna mga mahal, para maiba naman. At may chocolate ice cream na rin pala sila. So, i-explore natin tong cuisine nila. Ito tayo sa, ano ba to? Strawberry section. Ayan. Dahil pagpipilian na sauce, pero pinakagusto ko talaga dito yung ano, pepperoni sauce niya. Yung nilagay ko sa steak. Tapos kung gusto mo ng steak na hindi masyadong mataba, pwede mo sabihin para hindi matabang part yung mabibigay sa'yo. Ito naman, yung Asian cuisine. Gusto ko talaga yung tempura eh. Sabi, ang cute ng manika, mama. Parang gusto kong iuwi kung pwede lang sana. Hmm, Japan, Japan. Pero mga mahal, may kulang talaga eh. Meron talagang hinahanap yung ngalangala ko dito eh. May hinahanap talaga yung lalamunan at yung tiyan ko. Ayan, mga mahal. Nahanap ko rin magpapasaya sa buhay ko. Kung tinanong ko si sir kung pwedeng iuwi yung beverages, yung ano, liquor pala, hindi daw pwede.
So, inumin ko na lang lahat dito. Uminom ako kanina nung ano, yung cocktail nila. Tapos, na-try ko yung beer. Ayan, isaw. Tapos, yung tenga ng baboy. So, ito pwedeng paluto. Pero hindi kasi ako mahilig sa isda eh. So, lipat tayo mga mahal sa kabila. Hanap tayo ng ibang. Ay, ito meron pala silang D I Y spaghetti para sa mahilig sa mga pasta dyan. Meron din kiddie station, may fries, hotdog, Italian station. Ang sarap ng pizza nila, mga mahal. Tapos European station din. Gusto ko talaga i-try yung hot pot, kaso feeling ko mabubusog ako agad at hindi na ako makakakain ng ibang pagkain dito. Pero bahala na. Ayan, para sa mga makabayan dyan at mahilig sa palabok. Ayan, meron din silang D I Y palabok. At ito yung Indian station. So, titikman ko mamaya yung biryani. Ayan, yung Vietnamese station. Bihira talaga ako dito sa ganitong type ng cuisine kasi preferred ko yung samgyup tsaka Japanese food. Pero mamaya, tatry natin yan syempre. Susulitin natin mga mahal. Libre na nga, di ba? Ano pa susulitin?
Ay, mga mahal, tuwa pala ako kasi meron silang all-gender restroom. O, di ba? Bihira lang yung mga ganyan. Yun lang, mga mahal. Salamat sa panonood. See you in my next video. Bye!